Magandang hapon sa lahat. Kami ang pangkat-5 at nandito kami sa harap upang magtalakay ng bibliograpiya, ang mga format na alituntunin sa pagsusulat nito.
Bago ang lahat, magpapakilala muna po kami. Ako nga po pala si Cheyenne Endig.
At ako si Coligado Lucille.
At ako si Francis Jay. Villajos.
At ako naman si Noriel J. Vilais.
At ako naman si Renmar Piñares.
At kami ang pangkat-5.
Okay. Tara, ikaw na, ikaw na.
Sige. Bibliograpiya, mga format at alituntunin sa pagsulat nito. Ano ang tentatibong bibliograpiya? Ito ay ang pansamantalang listahan ng mga sangguniang ginagamit sa opisyal na pag-aaral ng paksa. Ito ay maaaring magbago habang umuunlad ang pananaliksik at nadadagdagan o nababawasan ang mga sanggunian. Sa madaling salita, ito ay isang draft na salita ng mga sanggunian. Saan ito makukuha? Maaaring ito ay manggaling sa mga libro, journal, website, at iba pang mga material. Ang mga mananaliksik ay maaaring maghanap ng impormasyon sa maaaring lugar upang makabuo ng kanilang tentatibong bibliograpiya. Halimbawa, mga uri ng tala. Direktang sipi. Ginagamit ito kung isang bahagi lamang ng akda ang nais sipiin. Sa pamamagitan ng direktang sipi, kinakailangan lagyan ng panipi ang bawat nakuhang tala. Halimbawa ng direktang sipi. Orihinal na teksto. Ang pagbabasa ay isang tulay tungo sa kaalaman. Direktang sipi. Ayon kay ang magbabasa ay isang tulay tungo sa kaalaman. Presi. Presi. Ginagamit nito ang buod ng isang tala. Sa paggamit ng presi, pinapanatili nito ang orihinal na ayos ng ideya at ang punto de vista ng may akda. Ang presi ay isang paraan ng pagsipi kung saan ginagamit ang isang buod ng tala. Ngunit pinapanatili ang orihinal na ayos ng ideya at ang punto de vista ng may akda. Kahit na binubuod ang teksto, sinusunod pa rin ang lohikal at daloy ng orihinal na presentasyon ng impormasyon at ang pananaw ng sumulat nito.
Salin sariling sipi. Ito ay ginagamit ng mga pagkakataon ng mga tala ay nasa wikang bayaga. Ito ay paglilipat ng ideya mula sa isang wika tungo sa iba pang wika. Ang sariling salin ay nangangahulugan ng mga mananaliksik mismo ang nagsagawa ng pagsasalin, hindi gumagamit ng awtomatikong translator. Mahalaga ang katumpukan at pagiging maingat sa pagsalin upang mananatili ang orihinal na kahulugan ng teksto. Halimbawa, read ano lang read annotated na bibliography. Isang listahan ng mga pinagmumulan, karaniwang mga artikulo at mga libro, sa isang piling paksa na sinasama ng isang maikling buod at pagsusuri ng bawat pinagmulan. Halimbawa, paksa, epekto ng social media sa kabataan.
Enumerative na bibliography. Ang pagsasama-sama ng mga bibliograpiya ng lahat ng mga graphic na material, inilista, inilalarawan at inaayos ayon sa kanilang pagkakaugnay sa isa't isa para sa sanggunian o pag-aaral. Ano naman ang ibig sabihin ng enumerative na bibliography? Ang enumerative na bibliography ay isang uri ng bibliography na naglalaman ng listahan ng mga aklat, artikulo at iba pang sanggunian na nakakaayos ayon sa isang tiyak na sistema tulad ng chronological, alphabetical o tematikong ayos. Karaniwang nilalayon nito na magbigay ng pangkalahatang talaan ng mga materyales sa isang partikular na paksa o larangan ng pag-aaral. Ano naman ang chronological na ayos? Ang pagsasaayos ng sanggunian batay sa pagkakasunod-sunod ng mga petsa o taon. Halimbawa, unahin ang mga na-publish noong 1990 kasunod noong 2000 at iba pa. Ano naman ang alphabetical na ayos? Ang alphabetical na ayos ay pagsasaayos batay sa unang titik ng pangalan ng may akda, pamagat o ibang kaugnay ng impormasyon. Ang mga pangalan o pamagat ay nagsisimula sa A ay unang ililista, susundan ng B at iba pa. Halimbawa, Abarquez, Abiliar, Bilais, Batobalunos, Coligado, Campos at iba pa. Ano naman ang tematikong ayos? Pagsasaayos batay sa paksa o tema ng mga sanggunian. Halimbawa, unahin ang mga materyales tungkol sa edukasyon, kasunod ang tungkol sa ekonomiya at iba pa.
Iba't ibang mga format sa pagsusulat ng mga bibliograpiya. American Psychological Association o tinatawag na APA. Ginagamit kung ang pananaliksik ay ukol sa disiplina o larangan ng social science, history, anthropology at political science. Mas pinahahalagahan ang petsa. Ano naman ang history? Ang nakaraan o kasaysayan ng tao kabilang sa mga pangyayari, kultura at istruktura ng lipunan na may kinalaman sa mga pagbabago sa panahon. Anthropology, ang tao na ang kanyang pag-uugali, kultura at pamumuhay mula sa iba't ibang aspekto, biological, social, at cultural. Ano naman ang political science? Ang political science ay ang mga sistema na pamahalaan, politika, kapangyarihan at relasyon pamagitan ng mga tao ng institusyon sa lipunan. Modern Language Association o tinatawag na MLA. Ginagamit kung ang pananaliksik ay ukol sa disiplina o larangan ng humanities, wika sa panitikan, sining at pilosopiya. Mas pinahahalagahan ang may akda. Ano naman ang wika at panitikan? Suriin ang anyo, estruktura, kahulugan at impluwensya ng wika ng panitikan sa kultura, lipunan at kasaysayan. Kasama dito ang pagsusuri sa mga akda, tula, dula, nobela at iba pang forma ng panitikan. Sining, tuklasin at unawain ang malikhaing ekspresyon ng tao sa iba't ibang mga anyo tulad ng pintura, musika, teatro, arkitektura at iba pang layunin nitong ipakita ang epekto ng sining sa emosyon, kaisipan at pananaw ng tao. Ano naman ang pilosopiya? Ang pilosopiya, paglinayan ang mga pangunahing katanungan tungkol sa buhay, moralidad, kaalaman, katotohanan at pagiging makatao. Inaalam nito ang mga prinsipyo at teoryang gumagabay sa pag-iisip at kilos ng tao. Manual of Style o tinatawag na CMOS, malimit na ginagamit sa mga klase at kursong may kinalaman sa kasaysayan. Pagsusuri ng mga dokumento, ginagamit ng mga primaryang sanggunian tulad ng mga lamang aklat, tala, liham, larawan at iba pang orihinal na materyales. Pagtukoy sa sanhi at epekto, sinusuri ang mga pangyayari upang maunawaan ang koneksyon ng nakaraan sa kasalukuyan. Pagbuo ng kronolohiya, inilalahad <laughs> Ikatlo na. Inilalatag ng mga pangyayari ayon sa pagkakasunod-sunod ng panahon upang maipakita ang konteksto at progreso ng kasaysayan. 4. Pagbibigay sa konteksto. Sinusuri ang panlipunang, kultural at politikal na aspekto sa isang panahon. Ayun. Mas pinahahalagahan ng lubos ang pinagmulan ng ideya. Pagsusuri o primarya. Pinagmulan. Binibigyang halaga ang mga orihinal na dokumento, tala, artifact at iba pang ebidensya mula sa mismong panahon ng pinag-aaralan. Kontekstualisasyon. Tinitignan ang ideya sa konteksto ng panahon, nilikha ito upang maunawaan ang kahulugan nito. Pagkakaugnay ng mga ideya. Sinusuri kung paano nag-evolve o nagbagong anyo ang isang ideya sa paglipas ng panahon. Halimbawa, sa kasaysayan, ito ay ang mga pagsisiyasat ng mga pangunahing tala ng isang kaganapan, halimbawa, liham ni Rizal o San ano halimbawa, sila ng halimbawa.
Di may explain.
Wala, basahon na lang ako. Pagsulat ng pinal na bibliograpiya sa mga aklat. Narito ang mga impormasyon sasama sa bibliography kung anong sanggunian ay aklat. Tala tungkol sa may akda. Tala sa tungkol sa pamagat. Tala tungkol sa publikasyon. At yun lang po ang aking tinatalakay ngayon.
Narito ang mga paraan ng pagsulat ng bibliograpiya. Mga halimbawa, kung isa lang ang may akda. Chicago. Dayag Alma M. Lakbay ng Lahing Pilipino 3, Quezon City, Phoenix Publishing House, 2014. Ginagamit ang buong pangalan ng may akda, italics para sa mga pamagat ng artikulo at petsa na nasa dulo. APA. Dayag
Stop.
APA. Dayag AM 2014. Lakbay ng Lahing Pilipino 3, Quezon City, Phoenix Publishing House.
Ginagamit ang inisyal ng may-akda, petsa, unahan, italics para sa pamagat nang inilagay ang pahinang gamit ng P. P kapag isang pahina lang ang tinutukoy. Halimbawa, Reyes 2020, p. 15. Kung P, P kapag maramihang Pilipino ang tinutukoy. Halimbawa, Reyes 2020, pahina 15-17. Kung dalawa ang may akda. Chicago. Julian Pansinin na sa pagsulat ng ikalawang pangalan ay isinusulat nang buo at nauna na ang pangalan kaysa apelyido. EPA. Pansinin na sa pagsulat ng ikalawang pangalan ay nauuna na ang inisyal ng pangalan kaysa apelyido. Kung higit sa dalawa ang may akda. Chicago. Pansinin na sa pagsulat ng ikalawang pangalan ay isinusulat nang buo at nauna ang pangalan kaysa apelyido. APE. Pansinin na sa pagsulat sa ikalawang pangalan ay nauuna ang initials ng pangalan kaysa sa apelyido. Kung hindi nabanggit ang may akda at I naman ang pamagit kung I naman ang pamagat na lamang ng aklat ang isinusulat ng bibliograpiya.
Sa mga peryodikal. Narito ang mga impormasyong isasama sa bibliograpiya kung ang sanggunian ay peryodikal. Tala tungkol sa may-akda. Tala tungkol sa pamagat ng artikulo. Tala tungkol sa publikasyon kinabibilangan ng pangalan ng peryodiko, bilang ng volume, bilang ng isyu, petsa, mga pahina ng buong artikulo.
Narito ang paraan ng pagsulat ng bibliograpiya para peryodikal. Chicago, ihanay ang tatlong pangkat ng impormasyon: May akda, pamagat at tala ng publikasyon. APA. Ihanay ang tatlong pangkat ng impormasyon: may akda, pamagat at tala ng publikasyon. Chicago. Paghiwalayin ng tuldok ang tatlong pangkat ng impormasyon. APA. Unahin ang apelyido at sundan ng inisyal ng may akda. Chicago. Ilagay sa panipi ang pamagat ng artikulo. Naka-italicize ang pamagat ng peryodikal. Mga halimbawa: Journal, peryodikal na lumalabas sa akademikong komunidad. Del Rosario, Mary Gray G. Wikang Filipino. Phoenix Publishing House. AJ Forum, Agosto 2010, 1-16. Del Rosario, M.D. G. 2010. Wikang Filipino. Phoenix Publishing House. Inilagay na rin ang tomo o volume at bilang ng isyu. APA. Naka-italicize ang pamagat ng peryodikal. Inilalagay din ang tomo o volume at bilang ng isyu at paghiwalayin ito ng kuwit. Ginagamitan ito ng hanging indensyon. Del Rosario, Adrian Paulo, Harmful Effects of Computer Games to Teenage Students. Di nakalimbag na manuskrito. Nasa pag-iingat ng may akdang 2008. Del Rosario, A.D. 2008. Harmful Effect of Computer Games to Teenage Student. Di nakalimbag na manuskrito. De La Salle University, Dasmariñas. Pahayagan. Ito ang peryodikal na araw-araw lumalabas. Villegas Leif Belly. Publikong kinokondisyon na sa disqualification ni Poe. Bandera, 19 October 2015. Villegas L. 2015, October 19. Publikong kinokondisyon na sa disqualification ni Poe.
At yun lamang po ang aming itatalakay at maraming salamat po.